Magandang magandang araw po yan sa inyong lahat mga guys. Magandang araw po sa inyong lahat. At siyempre, shoutout muna sa ating mga subscribers. Yan, kamusta po ang lahat? At meron po tayong ituturo sa inyo kasi napakaganda. Napakaganda pala mag-ipon dito sa isang app na to. Diba? Ito ay marami lang gumagamit nito kundi ang GCash. Siyempre, kahit ako ay napamangha din kasi first time kong makapag-ipon o first time kong mag-ipon, subukan mag-ipon sa GCash, yung tinatawag nilang Gsave. Talagang ano, talagang totoo pala. Diba? Totoo pala yun. Kaya siyempre meron po tayong ituturo sa inyo kung ano-ano nga ba yung mga bangko na pwede tayong mag-ipon sa GCash, sa Gsave. Yan. Talagang ano, talagang makikita natin kasi yung 100 pesos, yan, yung 100 pesos mga guys ay 0.2 ang pwede mong ma-save sa GCash, sa Gsave. Yan. Punta lang po kayo mga guys sa ano. At sa mga wala pang GCash, yan, pwede po kayong mag-download ng GCash. Siyempre, para masimulan nyo na mag-ipon. Ako nga, unang-una natatakot nga ako eh, kasi natatakot ako mag-ipon sa GCash. Baka pag nag-ipon tayo sa GCash ay pwedeng ma-scam, di ba? Kaya medyo takot ako mag-ano. Pero dapat wag po natin ibibigay yung ating OTP, di ba? Siyempre dito guys ay makikita natin dito guys, nandito po sa aking GCash. Hindi ko na ipapakita yung aking ano. Hindi ko na ipapakita yung ating ano, ayan. Pakita natin konti. Ating GCash ay merong laman na 1,000. Siyempre, nag-iipon muna tayo. At dito mga guys sa GCash ay meron kayong makikita rito save Pwede kayo mag-save ng inyong mga pera. Kung gusto niyo mag-save dito sa GCash, pwede po kayo mag-save. At pwede rin po kayo mag-borrow, manghiram sa GCash. Pero kailangan ay bayaran natin, di ba? Para makaulit. Ang importante mga guys ay dito sa ano, yung ating pag-uusapan mga guys ay dito sa GSave. Yan, ang tinatawag nilang GSave. Ayun po mga guys, ang tinatawag nilang GSave. GSave, meron po tayong GSave. Click nyo lang po yung GSave at makikita nyo po guys, makikita nyo po dyan mga guys, sa GSave ay merong limang partner bank. Ang isang partner bank ay Cebuana Bank, Uno Digital Bank, Maybank, tapos yung CIMB, and ang BPI MySave. Diba? Pero yung sa akin mga guys ay yung Uno Digital Bank. Yan, doon lang muna ako. Tinry ko muna yung bangko na to. Tinry ko muna yung Uno Digital Bank kung magiging successful. At yung unang ano ko mga guys, ay nilagyan ko muna ito ng 100. Ano nyo ba kung magkano yung ano ng 100? 0.2. 0.2. Wala pang piso yun. Wala pang piso. Papakita ko sa inyo mga guys, yung ating ginawang ano, sa Uno Digital Bank. Yan mga guys. Yan ang ating ano. Medyo matagal. Yung kung makikita nyo, may laman po yan. Unang nilagay ko dyan mga guys ay 100 pesos. Sinubukan ko, unang lagay ko 100 pesos. At May 12 and May 13, May 11 ako naglagay. At nagkaroon po ako ng kada isang araw ay meron po siyang 0.1. 0.1 kada isang araw. At May 13 po ay naglaga na dalaga naman ito ng 0.1 again. Diba? Pero kung malaki ang inyong i-deposit na pera, na money, sa inyong mga GSave, sa inyong mga bangko, tulad ng Uno Digital Bank, ay mas malaki yung magiging interest. Mas malaki yung magiging interest. Kasi kapag 100 lang ay 0.1 lang po ang inyong makukuha. Diba? Kaya kung gusto niyo ng malaki na makakuha ng interest, ay pwede po kayo mag-ipon dito ng more than 5,000, 2,000. O kung nangangamba kayo, pwede din kayo mag ng 1,000, 500, di ba? Upang i-sure nyo muna na sigurado to. Ako, ang inano ko muna ay nag-uumpisa muna ako sa 400. Kasi nung nag-umpisa ako sa 100 ay medyo natuwa ako. And ngayong araw, May 14, ay naglagay ako ulit ng 300 pesos. Kaya titingnan natin kung gaano kalaki o kung ano yung malaking diferensya sa paglagay ko ng 300. At ngayon po ay meron po tayong available balance dito sa Gsave ng 400. Titingnan po natin yung bukas kung magkano yung magiging interest ng nilagay kong 300 pesos. Bali, yung aking available balance ngayon mga guys ay nasa 400.02. Kasi yung 02, yun po yung aking naging interest ng dalawang araw, May 12 at saka May 13. Kasi pag 100 ay 0.0.01 ang inyong magiging interest. Kasi 100 lang po yan. Depende pala yan sa malaking interest na malaking deposit na money na ilalagay nyo sa inyong mga Gsave. Kaya ano pang hinihintay nyo guys? Subukan na po natin mag Gsave sa GCash. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. And thank you, thank you so much.